What's up, guys? Merong bagong bukas na paresan dito malapit sa bahay namin. Kaya pinuntahan namin para matikman at masubukan yung sinaserve nilang pares. Pero bago kami pumunta ng paresan, nagpagupit muna kami ni Nanong. Medyo mahaba na rin kasi ang buhok namin ni Nanong kaya tinatawag na kaming lampong. Si Mrs. naman nagpapaalam kay Nanong dahil sasamantalahin niyang pumunta ng Watson. Bibili daw kasi si Mrs. ng helmet at cellphone. At eto na nga guys, tinatabas na yung lampong na buhok ni Nanong. Samantalang ako, tamang video lang habang nag-aantay ng barbero. At iniisip ko na rin kung anong babagay na gupit sa buhok ko. At makalipas nga lang ang ilang minuto, eto na yung itsura ko. Sa wakas guys, naramdaman ko ring maging mukhang tao. At eto na rin ang buhok ni Nanong makalipas din ang ilang minuto. At bago nga matapos magupitan si Nanong guys, binudburan muna ng arena yung buhok niya para hindi makati sa ulo. Samantalang ako, tamang flex lang dito ng bagong haircut ko. Idamay ko na rin itong damit na suot ko. Eh, baka Team Graffiti Suicide Squad yan. Paglabas nga namin ng barbershop guys, may nararamdamang mga buhok si Nanong sa paa niya. Kaya eto, tamang pagpag lang ng tsinelas ni Nanong dito sa Gedli. Ewan ko ba guys, paano pumunta yung mga buhok ni Nanong dyan. Samantalang meron naman siyang suot na kumot habang ginugupitan. Haircut.
I look like a siopao.
You look like Chopaw.
Yeah. Like it looks very fluffy. It's also spiky here.
Pagkatapos nga namin magpagupit guys, nagyayayang mag-drive-thru si Nanong. Nagpapabili kasi siya ng french fries sa McDo. Fast forward nga guys, nandito na kami sa drive-thru ng McDo at inaantay na lang yung mga pinag-order ni Nanong. Pagkatapos nga namin mag-drive-thru, dumiretso na kami dun sa paresan kung saan tayo kakain. Bali matatagpuan yung paresan na sinasabi ko dito sa Barangay Cabuluan. At eto nga guys, dadaan na tayo dito sa tunnel ng Barangay Cabuluan. At pag nakita nyo na tong flying V na gasolinahan, huwag kayong mag-alala dahil hindi naman lilipad yan. At eto nga pala guys yung daan, pag diniretso nyo yan, papunta yan sa Asingan. At eto na nga guys yung pangalan ng paresan dito sa Barangay Cabuluan. Eto yung Pares and Mami ni Kuys na nagbukas isang linggo pa lang ang nakakaraan. Bali eto yung pinakapwesto nila guys, nasa gilid lang talaga ng kalsada. Yung tipong kanto style paresan talaga. Dito lang yan sa Pares and Mami ni Kuys. At located lang sila dito sa Zone 1, Barangay Cabuluan, Urdaneta City. At eto nga, humanap na rin kami ng pagpupwestuhan kung saan kami kakain. Bali eto nga pala guys yung mga menu nila. Pakipost mo na lang tong video para makita mo yung mga prices at mga menu na sinaserve nila. Open nga pala sila dito sa Pares and Mami ni Kuys from Tuesday to Sunday, 5 PM to 10 PM. Pero nag-e-extend naman daw sila kapag maraming nagda-dine in. At ayun na nga guys, habang inaantay namin yung order namin, nauna nang kumain si Nanong. Bali tuwang-tuwa nga guys si Nanong habang kumakain. Kita daw niya kasi yung mga nagdadaan ng mga sasakyan habang siya ay kumakain. Huwag kayong mag-alala guys, pinaalam ko naman yung pagkain ni Nanong sa may-ari ng paresan. At eto na nga guys, dumating na yung order natin na pares. Tignan nyo naman guys, pagdating sa servings, panalo ka na dyan. Tapos sasamahan mo pa ng fried rice. Tama yung narinig nyo guys, fried rice talaga yan. Hindi yung nilagyan ng toyo tapos hinalo-halo lang.
At bago ko nga kainin tong pares, tinignan ko muna kung ano yung mga nasa ilalim. May makikita kang baka, lechon kawali, meron siyang taba. At tignan nyo yung pinakasabaw niya guys, habang hinahalo mo, matatakam ka talaga. Kaya habang mainit pa tong pares, bakbakan na. Eto na guys, first bite para sa inyong lahat. Tignan mo naman yung bawat sinusubo ko guys. Ewan ko na lang kung di ka pa matakam. Dahil nagustuhan ko nga yung timpla nila dito sa pares nila, kaya eto guys, napa-extra rice pa tayo. At syempre, nagpa-refill ng sabaw. Kaya kung naghahanap ka ng kanto style paresan dito sa Urdaneta, subukan nyo na rin dito sa Pares and Mami ni Kuys. At syempre, dahil busog tayo, bago tayo umuwi, magdidikit muna tayo ng pangmalakasang sticker. O paano guys, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Sana natakam ko kayo at kung nagustuhan mo ang content natin, like and share this video and thank you for watching.